Bago siyempre tayo pumasok, kinakailangan kumain muna tayo mga pre para may lakas tayo sa ating uh, araw-araw na gawain. Kaya salute tayo dyan sa mga kabayan nating O F W na egg lang ang pagkain, eh ayos na. Siyempre masarap partneran yan ng kape na may uh, milk dahil nga maulan ngayon dito at uh, eto kakain na tayo. At meron pala ako pangat na ulam kaya naman itong naisipan kong iinit para i-partner sa may ating pritong itlog. At pagkatapos ko nga pre kumain ay siyempre namahinga lang ako ng konti at uh, maliligo na tayo para tayo ay uh, gumayak. At bago nga ako magbuhos pre ay napadasal pa nga ako dahil malamig ang tubig para hindi na rin tayo mapasma at the same time at hindi tayo sipunin dahil malamig ang tubig. At pagkatapos ko nga dyan mga preng maligo ay gumayak na tayo siyempre. At uh, nagbihis na rin ako ng ating pangmalakasan na kapote. Siyempre hindi mawawala dyan ang ating pangmalakasan din na helmet. Ito nga palis na tayo ng bahay. Siyempre make it sure na bago tayo umalis lalak natin ang ating pinto para safe nga, di ba? At pagbaba ko nga dyan pre ay nasilip nga ako ulit sa bintana dahil titingnan natin kung gaano kalakas ang ulan. At kung makikita nyo nga dyan mga guys ay habang binibidyoan ko nag-teleport ako pababa. Nyaks! <laughs> Joke lang po. Hindi po ako yan yung naka-yellow. Pero si kuya eh biglang nawala. Magic. Nasaan na si kuya ang naka-yellow? Nakamukha ng ating uh, kapote. At kung makikita nyo mga pre, ayan, yung drainage ganyan. Pagka talagang malakas ang ulan, eh yung tubig bumabalik. Kaya baha na naman sigurado sa lahat ng aking dadaanan yan. At pati nga dito sa aming baba ng aming building, eh baha na. Kaya siguradong pahirapan na naman yan sa pagpasok sa aming restaurant dahil siguradong baha lahat ng aking dadaanan. Kaya naman ito dire-diretso na tayong bababa ng aming building mga pre. At pagbukas ko nga dyan mga pre ay napaisip nga ako kung uh, itutuloy ko ba dahil nga masyadong baha na dito. Kaya naman sinilip-silip ko pa ang lahat ng aking dadaanan dito sa karsada. At kung makikita mo nga po eh dito pa lang sa aming harap ng building eh baha na. Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip na bumalik ng bahay para uh, magbike na lang. Dahil nga po ang dadaanan ko ay puro baha. Kaya nga po ito at balik na ako sa aming taas at eto B M X ang ating dadalhin para hindi tayo mabasa at the same time safe pa dahil ang electric bike natin ay hindi kakayanin tong baha. Kaya naman dito pa lang sa baba ay nagbike na ako at inalis ko na rin ang aking sapatos dahil nga basa itong ating dadaanan kaya nag-steppy na lang po ako papasok sa aming restaurant. At kung titingnan nyo nga po lahat ng aking dadaanan eh baha. Kaya dire-diretso pa rin tayo sa ating pagpasok. At dito nga po ako dumaan sa may bandang right side dahil dito sa kabila eh basa. Kaya naman kakabila tayo sa karsada.
Buti na lang po din sa may kabilang karsada ay hindi ganong baha.
Pero may tubig pa rin po, pero hindi naman po ganun kalalim, di katulad sa kabila. Kaya lahat ng mga kasalubong ko dyan ay siguradong basa ako dahil sa akin talsik lahat ng tubig nila pagka mabilis ang patakbo. Kaya naman binilisan ko na rin sa pagpipidal para makarating agad sa restaurant. At akala ko nga ay okay na idadaanan ko, wala na akong dadaanan na baha. Eh pagdating ko nga dito, mas malapit sa aming restaurant, eh mas malalim pa pala dito. Kaya naman dito na ako dadaan sa gutter or sa may taas ng, ng karsada para safety tayo at at the same time hindi tayo mabasa. Kaya naman dito umakyat na ulit ako. At habang ako'y naglalakad dahil nga mahirap magbike dito sa taas, eh tignan nyo naman po kung gaano kalalim ang tubig dito. Pero diretso pa rin po tayo papunta ng restaurant. Napahinto po ako dyan at uh, tinaas ko ang aking pantalon dahil masyadong malalim tubig dito sa aking dadaanan. Kaya naman dire-diretso pa rin po tayo papunta ng uh, restaurant. Kung makikita nyo po ang daan ay talaga nga naman napakalalim. Dito talaga sa parting to ay Kaya Naman huminto muna ako saglit at sumilong dahil medyo lumakas ang ulan.
bahain dahil mababang lugar. Busit. Ha. Dagat ah. Sheesh. Dagat ah. Ah! Looks like a river. Guys. Ayan. Napakalalim nga yan mga pre. Parang dagat. Oh, dito. Ayun oh. Ah, ayun ang kotse oh. Ah, sinulong na oh. Sheesh. Dito muna tayo. Ito, parang dagat. Pusit. Pagmukha walang dagat ay. So, sumilong muna tayo dito sa may ano. Mukha ng dagat.
At dyan sana sa lugar na yan, dyan ako dadaan. Ang shortcut ko papuntang restaurant at dahil nga napakalalim ng tubig, kaya naman iikot pa ako ng malayo dun sa kabila. Dahil dito rin kahit saan ako umikot dyan ay baha sa aking dadaanan. Kaya kung makita nyo po sa paikot ng aking dinaanan ay malalim ang tubig. Kaya naman po nag-shortcut na po ako dyan para hindi natin madaanan yung malalim na tubig po na yon papunta sa aming restaurant.
At eto na nga po't malapit na ako sa aming restaurant. At dito na nga po ako dumaan sa likod dahil bawal nga po kaming dumaan dyan sa harap dahil ang dala ko nga ngayon ay bike. Kaya naman dito kami magpa-parking ng aming mga sports bike. At ito pala yung mga bike din nila kabayan dyan sa kabilang restaurant. Mga Pinoy din yung mga chef dyan sa aming kabilang restaurant. Siyempre, ilalak natin ang bike para safe. Pagkatapos yan ay kukunin ko na nga ang aking sapatos at ang uniform na nilagay ko sa plastic para hindi mabasa. Dahil nandito na nga po tayo sa ating restaurant ay dali-dali na nga po akong bihis dyan para makapag-prepare na rin po sa aming restaurant. At pagkaalis ko nga ng aking uh, kapote ay ilalagay ko lang sa dyan sa may bandang gilid, uniform na ako. So hanggang dito na ang aking vlogs. Please share and follow my page. Thanks for watching and God bless everyone. Alright.